Hello, good morning. Marami sa atin ang hindi pa rin nakakaunawa kung ano ibig sabihin ng ritual, no? Mga people, ang ritual isang panalangin na hindi yan sili na pagpiga natin, aanghang agad. Shout out sa lahat ng mga nanonood. Welcome back to my channel, people. Ang pag-usapan natin ngayon, kahit nasa sasakyan ako, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa ritual, kung bakit gano'n, no? Ang ritual, isa yung panalangin, isang orasyon, at isang mga tinitirikan ng kandila, may mga alay. Pero ang alay sa akin, hindi ako nag-aalay ng mga, hindi ako nag-aalay, people. 7-Eleven. Hindi ako nag-aalay, people, ng mga hayop kasi hindi naman yan, hindi ka naman sinaktan o hindi ka naman naengkanto, hindi ka naman nagpa-bless ng bahay. Ang pag-alay kasi, para sa akin lang ha, matagal na ako ritualista sa mundong ito. Mula nung 2016. Oh, 2016, 2023 na tayo ngayon. Pero matagal na rin akong healer, pero hindi ko lang ginagamit. Noong 2016, ginamit ko na yung aking mga kaalaman sa buhay. So, sa tagal-tagal ko na, people, hindi ako kumatay ng baboy, hindi ako kumakatay ng hayop o kahit na anong butiki man o ano man para ialay sa ritual. Dahil ang ritual ay para lang yan sa padugo sa bahay, business o ano man. Yan ang sa akin ay hindi ko alam sa iba. Ang iba kasi may alay talaga sila. Eh, sila, desisyon na nila yan at yan na yung taglay nila. Walang husgahan, wala akong sinisiraan. Basta sa akin, hindi ako nagre-ritual na may alay, no? So ngayon, people, ang pag-usapan natin, huwag kayong magmadali lagi sa ritual na pinapagawa nyo. Kaya kayo nai-scam sa mga kapareho natin ritualista na scammer eh. Kasi hinangad nyo ang talab. Huwag ganun. Ano ba yan? Pagka nag-ritual, talab na agad. Kaumpisa mo lang, kaupo mo lang dyan sa ritualan mo. Kakisindi mo lang ng kandila, talab na agad. Yan ang hinahangad ninyo. Kaya kayo na-scam. No? Dapat sa inyo, marunong kayo makiramdam, magmasid, magunawa. Hindi yung ang iniisip nyo ganito, bla bla bla, bla bla bla. Iniisip nyo na agad na meron ng talab, maaaring tatalab na. Kaya siyempre, yung mga scammer, pag tinanong nyo kailan ang talab, ilang araw, sasabihin no, 1 week, bukas, sunod na araw, talab na yan. O di dahil sa naisip nyo yan at gusto nyo kaagad-agaran, na-scam, napasama patuloy, di ba? <coughs> Excuse me. Kaya sana sa atin, maunawaan ninyo na ritual ay marami pa yang mga pasikot-sikot. Parang sinaing yan, people. Magsaing ka, di ba? Pag nagsaing ka, hintayin mo maluto. Ganon din po yan. Eh kung yung pinaritual nyo sa akin parang baka katigas, eh, hindi ganon kadali. Kailangan natin ng pressure cooker. Di ba? So, ang Ang ritual, isang panalangin, isang orasyon, isang tinitirikan ng kandila, isang kahilingan na dapat matupad. Araw-araw, pwedeng Martes, Biyernes ang gawaan, depende sa mga ritualistang na gumaganap. Ako kasi araw-araw. Pero sa araw-araw, slight lang, gabi, tanghali. Depende yan sa akin. Wala akong oras pa ako nag-ritual, people. Ayan ang katotohanan sa akin. Walang oras, walang pili ang oras ko sa ritual. Ang ibang ritualista mayroong mga pili. Mayroon silang mga oras na ginagampanan. Problema na nila yan kasi iba rin problema ko para sa inyo. No? Hindi natin kailangan siraan sila. Bahala sila sa diskarte nila, bahala din ako sa diskarte ko. Ako ang unang naglabas ng ritual sa paligid, kaya noong kapanahunan na puro ako paninira ng kapwa ko, puro pa sabihin scammer ako, <clears throat> paninira lahat, halos nandoon na lahat noong kalakasan ko, 2017, 2018. No? Yan, kalakasan ko yan. Dami talaga, dami ding mga karitualista na nagre-ritual kunwari, pero hindi naman sila tunay na ritualista. No? Maraming ganyan ngayon, people. Noon, lalo na noon. Grabing paninira ang ginawa sa akin. No? Pinopost pa ako sa social media, sa mga grupo. Sinisiraan pa ako ng husto. Pero sino man nanalo? Ako pa rin. Di ba? Ako pa rin nanalo sila. Umusbong ba sila? Wala. Kasi puro mga kalokohan ang mga ginagawa nila. Paninirang puri lamang ginagawa nila. Hindi ka dapat manira ng puri, mga people. Kung ano man ginagawa mo, gawin mo na. Ako nga, kung ano ginagawa ko sa buhay ko, gagawa ko lang. Hindi na kailangan na siraan mo pa yung isang tao para sa'yo lumipat ang mga pinapagawa. Hindi yun. At kayo mga tao, huwag din kayong manghusga ng kapwa. Magmasid muna, totoo ba tong scammer tong babaeng to? Eh paano maging scammer na nilantad sa YouTube yung mukha? Pinapakita yung rituals dyan mismo sa YouTube, sa vlog, sa Facebook. Paano nangyari yun? Pinakita ang mukha. Pag nagpadala, yun pa rin yung pangalan nila. Samantalang yung iba, nagpapadala kayo ng pera, ibang pangalan ang ginagamit, di ba? Ako matagal na po ako nito. Hininto ko na nga rin sa totoong buhay, people. Hininto ko na 2018, 2019 ang ritual at gamutan ko sa buhay. Kasi nga sabi ko, ayoko na nito. Nakakapraning. Hindi lang nakakapraning. Maraming paninira. Kaya marami akong pagsubok noon, people. Maraming naninira, maraming mga kapareho ko naninira, siraan ka, yung iba naman nagparitual, hindi nakakaunawa. Ang akala nyo naman kaya, kasi na nagparitual kayo sa tao, ay mabilisan lang ang talab. Hindi po ganun kadali. Huwag kayong magmadali. Hindi yan sili pagpiga natin anghang. Hindi yan sinaing na pagsalang mo, luto na agad. Gusto mo mahilaw? Kaya minsan pag nagsaing tayo, hilaw yung sinaing natin, yun, lulutuin mo uli, di ba? Ganon din yung ritual. Kaya common sense, lawakan yung pangunawa ninyo, people.
Paunawa natin sa bawat isa. Tao lang din ako, may kapaguran. Nagkakaroon din ng balik sa akin ng mga gawa ko. Halimbawa, may nagpapagawa sa akin ritual na itiman, pamaro sa kulam. O kung malakas din ang ginagawa ko, maaaring matagal bago tumalab. At kung nagpapagamot, ako rin ang tinatamaan, di ba? Ganun lang din. Kaya hindi biro ang mga ginaganap namin, mga people, lalo-lalo sa mga tunay na mga ritualista manggagamot at yung nandito sa vlogs. Isipin nyo, lawakan nyo ang pangunawa nyo, people, na pagkadating sa ritual, lawakan mo, tingnan mong maigi, magmasid ka. Matanda ka na, may isip ka, hindi ka bata. Ito bang babae, ito'y tunay? Paano kung ito hindi tunay? Maaaring nagpa-ritual to, pag nagpa-ritual at nakikita naman ang mukha niya, hindi ba siya natatakot? Katulad sa akin, maraming, maraming napabilib dahil pinapakita, pinlantad ko ang aking pagkatao, ang tunay kong mukha, pangalan ko. Pangalan ko Merlyn Gonzales Pontejos, taga General Trias, Cavite, taga Mindanao din po ang probinsya ko. Eh sino ba naman ang katulad ko na naglalantad ng ganito? Meron ba? Sa Facebook? Sa YouTube? Kahit ako sa YouTube, sinisilip ko rin, people. Wala akong nakitang nagaganan, nagpapakita ng tunay. Maaring mayroon mang iilan lamang. Okay, people, naway naunawaan at nabigyan natin ng ano ang buhay natin. Maraming salamat. God bless po.